Disconnect. Okay, okay pa. Sige. So, narito po ang ating hinuha, layunin. Ah, naipapaliwanag ang mga hakbang sa paggawa ng pananaliksik ayon sa binasang datos. Ang sunod naman ay nagagamit ng maayos ang mga pahayag sa pagsasaayos ng datos. Paggamit natin ng una, isa pa, iba pa. So, ginagamit natin po ito kapag tayo ay gumagawa ng pananaliksik para i-present yung ating mga datos na nakalap. Ang sunod po natin ay nagagamit sa pagsulat ng resulta ng pananaliksik ang autentikong datos na nagpapakita ng pagpapahalaga sa katutubong kultura Pilipino. Next slide tayo. So, ano ba yung sinasabi nating auto-, autentikong datos? Ibig sabihin po, uh, na-verify po natin yung datos. Ano po? Fact, not fake. Yun yung sinasabi nating autentikong datos. So kung titingnan natin itong mabuting larawan, ano kaya ang masasabi ninyo? Siguro iisipin nyo, magulo, hindi organisado, o kaya naman ay isa itong proseso ng pananaliksik. So, maraming mga mag-aaral ang natatakot magsagawa ng kanilang pananaliksik sapagkat hindi nila alam kung paano gawin ito. Pero sa video ito ay mabibigyan natin kayo ng punto kung ano ang mga dapat gawin kapag nagsasagawa ng isang pananaliksik. Unang tanong ay, bakit nga ba mahalaga ang pag-alam sa katotohanan at gawaing pananaliksik? Kung titingnan natin, kung titingnan natin, napakahalaga na inaalam natin yung katotohanan sa pamamagitan ng gawaing pananaliksik. Sapagkat, kumbaga, Maaaring sumusunod tayo o naniniwala tayo sa isang bagay na hindi natin na-verify na ito pala ay fake. Kaya kailangan natin magsagawa ng pananaliksik o pag-iimbestiga para malaman natin na totoo yung ating pinaniniwalaan at sinusunod. Saka sa pananaliksik, napapayabong natin ang ating kaalaman. Nakapag-aambag tayo ng kaalaman na maaaring magamit ng ating mamamayan o kaya maaaring maging sandigan ng ating uh, pamumuhay o kultura. Okay. So, bakit mahalaga ang pag-alam sa katotohanan? Okay na to. So, ngayon, pag-usapan natin ang mga hakbang sa pananaliksik para malaman natin ang katotohanan. Okay, ang unang hakbang ay pumili at maglimita ng paksa. Ang paksa ay dapat na alam mo, nakawiwili at mapagkukunan ng datos. May sanggunian, may kabuluhan, at may magagawa o magaga- at magagawa ng konklusyon. So ito yung pinakaunang batayan natin sa pagpili ng paksa. Okay, so kung titingnan ninyo, bakit dapat alam mo yung paksa? Kasi kung hindi mo yung hindi mo alam ang paksa, kumbaga, mahihirapan ka. Hindi mo alam kung hangga, gaano kalawak ito. Sunod, nakakawili. So hindi ka mag-i-enjoy, hindi mo matatapos to kung hindi interesting o hindi nakawiwili yung paksa mo. Mapagkukunan ng datos. So isa pa rin sa mga kinukonsider natin kapag tayo ay pipili ng paksa, meron bang available na datos na pwede natin mapagkunan sa ating pagtuklas ng kaalaman o sa pananaliksik? Kasi kung wala, kailangan palitan natin yun sa simula pa lang kasi hindi natin matatapos ang ating pananaliksik o kaya bagamat matapos natin, ay sigurado mahihirapan tayo. Siyempre may makabuluhan o may kabuluhan at gawa ng konklusyon. So sa paggawa natin ng konklusyon, ina-analy- inaanalisa natin yung mga datos para makasag- uh, makapagawa tayo doon sa mga problema na inipresent natin sa ating pananaliksik. Okay, ang ikalawa ay magsagawa ng pansamantalang balangkas at maglimita ng paksa. Ito yung pamamaraan kung paano natin gagawin. Una, ilahad sa isang pangungusap ang nais pag-aralan sa paksa. Ilahad ang layunin, itala o ilista ang mga tanong. Pang-apat, pangatwiranan ang kahalagahan ng paksa.
So, bali kung sa tunay na pananaliksik, ito na yung tinatawag nating konseptong papel. Ano po, nakabalangkas na yung mga kailangan natin. Pero sa inyo at grade eight pa lang naman kayo, so ililimit, ililimit ko lang sa parang essay lang yung gagawin natin para mas magaan lang. At least, makapagsagawa lang tayo ng proseso ng pananaliksik sapagkat kung siseryosohin natin ito, ay kailangan natin ng medyo mahababang oras. At total grade eight pa lang naman kayo at may subject naman talaga kayo inyong ipapagawa ko sa inyong activity sa katapusan ng video ito. Okay, next. Magtala ng mga sanggunian. So, ito yung ikatlo nating hakbang. Huwag takdaan ang bilang ng maximum na bilang ng sanggunian, ngunit gawin itong minimum sa pitong sanggunian. Kumbaga, sa pananaliksik, sa tunay na pananaliksik, sampu, depende sa ano yan, degree, o kaya dun sa uh, level ng ano pananaliksik mo kung uh, graduate study o kaya undergrad study. So medyo pag mga high school pa lang dito sa pananaliksik natin, at least lima lang siguro, tatlo hanggang lima. Okay na yon. At least meron lang tayong pagbabatayan at magamit lang natin yung uh, paggawa ng sanggunian. So mas maganda, mas maraming sanggunian na mahanap kayo kaysa sa limitado. So pinag-uusapan natin yung sanggunian, mamaya ipipresent ko sa inyo kung paano gumawa o magtala ng sanggunian gamit ang Quillbot para mas mabilis kapag gumamit tayo ng teknolohiya. Ang sunod ay mangalap ng datos. Importante ang dating kaalaman sa mga nabasa na, ideya lamang ng nabasa ay sapat na. Makatutulong ang paggamit ng index card sa pagtatala ng mga sanggunian. So ito, kasama pa rin ito dun sa ano, kumbaga titingnan natin yung mga datos o maghahanap tayo ng mga datos dun sa mga sanggunian na ating nakita. Ah, kung may pagkakapareho ba o pagkakaiba, kung sumusuporta ba dun sa ating paksa, kung ano ba yung pamamaraan para mabigyan ng interpretasyon yung kanilang paksa sa pananaliksik na pwede mong maging batayan sa pagpili ng pamamaraan sa pagsasagawa ng pananaliksik. Okay, so anyway, total gaya nga ng sinabi ko sa inyo ay pang grade eight level lang naman to. So gagawin lang natin mas simple. Hindi natin gagawin yung pang research talagang subject. At least paunti-unti ay nasasanay na kayo para pag tinahak ninyo yung actual research subject nyo talaga ay siguradong kayang-kaya nyo na, may ideya na kayo. So next tayo, Ang ikalima natin ay bumuo ng konseptong papel. So ito yung madalas na ipinapagawa sa amin. Ano po konseptong papel? So ginagawa kapag sigurado ka na sa paksang sasaliksikin. Kasama rito ang balangkas o framework ng daloy ng mga laman ng pananaliksik na magbibigay linaw sa isusulat. Ang sunod natin ay gumawa ng dokumentasyon, uh, sinupin ang mga datos, gumamit ng parenthetical na paglalahad ng sanggunian at obserbasyon at obserbahan ang paggamit ng mga wastong bantas. At ang sunod natin ay gumawa at isulat ang pinal na kopya ng pananaliksik. So, ayun, nasa actual na tayong pagsulat. So, yun lang naman ang pinakasimple. Okay. So, sabi nga dito ni Ginoong Almario, ang pangwakas na tungkulin ng pananaliksik ay karunungan. So, bago ang lahat ay nais kong i-share sa inyo yung gaya ng sinabi ko kanina sa Quillbot, paano ba magtala ng sanggunian o yung bibliography at paano ba i-cite yung mga pahayag na kinuha natin mula doon sa mga sanggunian o sa mga material na nakalap natin. So, subukan natin. Okay, so yan. So, bali gagamit tayo ng Quillbot, pwede yan. So, pwede rin naman na Jamovi. So, hanapin lang natin yung eto. Eto ba yun? Ay, hindi. Ayan, citation generator. Para mapabilis tayo. So, kapag naghanap kayo ng mga reference, so magsa-cite tayo. Halimbawa, ito. Ang ginamit natin ay web page. Gawin lang natin ay cite manually. Kunwari ay kumuha tayo dito. Kultura. Okay. Kunwari kinuha natin to sa Weebly. So, paano ba natin to gagawa ng sanggunian o bibliography? At paano natin siya isa-cite? So, sundin lang natin, pilapan lang natin to. Ang unang-una, hanapin natin yung pamagat. Ito. Kultura. Saan may pamagat nito? Hindi pa pala siya handa. So, ano yun natin para pag mamaya handa na.
Isaayos natin muna para viewable. So, ayan. Swipe natin. So, ayan. Kung nakikita ninyo, ito yung ating web. Ayan. Pumunta tayo sa Quillbot. Tapos ito, nag-search tayo. Ngayon, gusto natin kunin ito. Kunwari, kinote natin ito. Bawa ito, Filipino values. Kunwari, kinuha natin yan. Ilagay natin sa pananaliksik. So, hindi natin pwede siya angkinin kaya kailangan natin mag-cite ng citation niya. Ano po? So, ang una natin gagawin, ito. Punta ito sa Quillbot. Masyadong maliit yata yung page. Okay. Ayan. So natin. Tapos, ano man natin yan. Okay. So, paste natin yung U R L. Natin, cite manually. Ayan. Pindutin natin yung cite manually. Tapos, description. So, ano ba yung description natin dito? Website name. Para mahirap tingnan to ah. Maliit. Okay. Ayan. So, pinalaki lang natin. So, ano yung website name niya? Tingnan natin. Ang website name niya ay Julia at ah, okay. Julia uh, Julia uh, at Ega Weebly. Okay, so Weebly yata ang pinaka nito. Weebly dot com. So, lagay natin Weebly. Website name. Weebly contributor. So, kunwari, ang contributor natin dito ay, nasaan ba ang pangalan niya? May nagsulat ba? Hanapin natin. So, wala yata. So, ito yata sa taas. So, wala. Hanap tayo ng iba. Kultura. So, gagawa lang tayo isang sample. Hanap tayo ng medyo maganda-ganda ang pagkakaano niya.
Ito na lang. Pareho ba to? Para madaling. Ito, so mas maganda to. May mga data. Yung kanina kasi hindi siya magiging valid. So, ito yung pamagat natin. Copy paste lang natin. Yan. Tapos, punta tayo sa Quillbot. So, hanapin natin. Title. Ayan. So, kahit hindi nyo nalagyan ng description sa website, ang gawin natin ay kunin lang natin to. Ito. Sanaysay P H. So, lagyan natin dyan. Sanaysay P H. P H. So, contributor. So, sa contributor, siya yung author o sumulat. So, lagay natin. Halimbawa, ito. So, para maiwasan natin yung plagiarism. Okay, so, ang contributor niya ay by team. Kaya ito na lang, Sanaysay editorial team ang ilagay natin. Okay, contributor. Ano daw siya? Organization ang piliin natin para maiwasan natin. Yan. Oops, hindi na-copy. Control C. Ba't parang hindi na-copy? Organization. Ayaw, manually type na lang natin. Sanaysay editorial team. Yan. Tapos, lagay natin yung month of publication. So, hanapin natin. Uh, June, ito. June nine, two thousand twenty-three. So, type natin. two thousand twenty-three, June nine. Ayan. So, kailan natin na-access siya? So, ito na, nakalagay na. Yung U R L niya, lagay natin. Ayan. Tapos, lagay natin dito. U R L. So, yan. Pwede na natin i-save yung citation. Tapos, ang gagawin lang natin ay, eto na. So, Saan na ba yun? So, ito na siya. Pwede na natin siyang i-copy. So, yan, full citation. Pag kukunin natin. Okay. Pag in text, ito lang pipindutin natin. Ah, hindi nakita. So, ano natin? Pag in text citation, kaya ba? Teka, ayusin natin. Pag in text citation, ayusin na natin pagkaka-frame. Okay, so ito na pag in text citation. So ito pag i-copy natin siya. Nasaan na yun? Ah, so ito na siya. Bakit hindi natin mapunta sa... So ayan, pindutin lang natin to. Bakit hindi nag-i-scroll? So, pindutin lang natin. Itong full sa baba ng export. Bakit hindi umaalis? So makikita natin dyan sa baba ng export. Palitin natin. So yan. Copy all na lang. Yan, tapos subukan natin. So ang gagawin nyo lang ay ilalagay nyo lang dun sa hindi. Bakit hindi natin ma-show? Full.
So, pindutin lang nyo ng full ano, etong full pag gusto nyo ilagay dun sa bibliography, tapos in-text kapag doon sa sinite. So, yun, balik na tayo. Bali, ang ginawa natin pagkatapos nating mailagay na yung mga detalye, ay pwede na natin kopyahin. Pwede natin piliin sa in-text citation. Pag ginamit natin yung in-text citation, ibig sabihin, doon sa sinabi niya, ilalapat natin yun. Pag full citation, doon na yun sa bibliography. So, yun lang muna para sa video natin ito. Sana ay may natutuhan kayo sa pagkalap ng sanggunian o paggamit ng sanggunian, pagtatala ng sanggunian para sa pananaliksik. So, muli, sana ay uh, sundan ninyo ang mga susunod pa nating uh, video tutorial at live streaming dito sa ating uh, YouTube channel. Please subscribe and share this video. Thank you.